Yan, ito po ngayon si Kring Kring. Pinakapon po natin siya kahapon at ito po ang epekto sa kanya ng pagkakapon. Medyo nakapikit pa yung isang mata niya, hindi gaano nakakadilat. Tsaka kagabi po, pagdating po nila, medyo groggy po sila, hirap pa siya maglakad. Yan po, inano po yung gilid ng tagiliran po, tinanggalan ng balahibo. Tapos dun po yata inopera. Ayun, meron pong hiwa dun, no. Kumakain na naman po siya. Ngayon lang kailangan magpahinga.
Mark!
Oh!
Asan ka?
Nandito.
Yung baboy papakuluan na bawasan niyo ng konti.
Oo, sige.
Ano si Ethan?
Nasa CR.
Ano ginagawa mo?
Ito naman po si Kyrie. Yan, pinakapon din po natin siya. Medyo mahina pa rin po, pero nakakain na naman po yan. Ganon din po sa kabilang side dito. Tinanggalan din siya ng balahibo, kaso kasi nandito yung ano, nakahiga siya ngayon, nagpapahinga. Hindi ko na lang po muna gagalawin. Bali, tatlo na pong alaga namin ang nakakapon. Ito si Kyrie, si Kring Kring, tsaka si Kyle, yung kulay brown po na pusa. At ano po ba ang mga benefits ng pagkakapon? Ito po. Ayon sa PAWS Philippines, ang benefits po ng pagkakapon ay binibigyan niya sila ng mas magandang buhay. Yan. <laughs> Nababawasan daw ang pagdami ng mga pusa at saka asong gala. O, maiwasan ang pagkawalan nila ng mga bahay. O, nakatutulungan nyo rin yung PAWS Philippines. O, yan. Ano? Sabi po dito sa paws.org.ph, animals live longer when spayed or neutered. When you spay or neuter your pet, the more better, healthier life.
Mark, bote ng anak mo.
Yan. Yan, nare-reduce ang breast cancer, uterine infections, pyometra for females, testicular cancer for males. Yan po ang mga benefits. Yan. Mga common questions din po dito yan. Check nyo na lang po kanilang website. Ayan.